Ko eh.
Ay nako, kape hanap namin ni Jose Maria eh. Buti pa ito may kape oh.
Oo. Dahil nag-lunch na kami.
Bukas pagka lagay ka naman ng kape.
O sige, hanap na lang ako bukas. Bukas, sige.
Puro palamig eh. Masakit na lalamunan ko sa mga palamig mo.
Gusto mo, di ka?
Ha?
Di ka?
Di ka. <laughs>
Kahit na di baso.
O sige, bukas.
Wala ka ba? Ha?
Oh. Yan pwede dapat. Di baso, di cup.
Oo.
Okay.
O sige, bukas.
Oo.
Ikaw ba, paano ka uminom ng kape? Kompleto, may ano, ilang in one? Ilang in, ilang in one?
Ah, uh, ano? Ah, uh, two and one.
<laughs> Two in one.
Two in one.
<laughs> Pa- parang shampoo lang yan. <laughs> Shampoo may conditioner.
Nagkakape, nagkakape na. Uy!
Two in one.
Aling maliit, mukhang may star ka na naman ah.
<laughs>
Oo, may star ako.
Ano ibig sabihin niyan?
Very good ako.
Very good ka. <laughs> Ay, nag-aaral ka pa ba, Ale?
Magaling akong tindera.
Ah, nag magaling ka tindera.
Business.
Two in one.
Magaling ka sa business, ah.
Baka iniinom mo shampoo, ah. Two in one, eh.
Hindi, two in one talaga yon.
<laughs> Tumusok sa mic.
<laughs> Alam mo pare, yung lolo ko, yun ata pinaka-gentleman na taong nakita ko.
Oh, pare. Pare, hindi ako nagtataka dahil ikaw ay napaka-gentleman mo.
Ay, oo naman pa.
Kaya lang, titingnan, pakikinggan ko muna yung kwento mo.
<laughs>
Baka sablay na naman sa lolo ko yan.
Hindi nga, kasi, alam mo yun, pag nakasakay ng tren, tapos uh, may dumating na babae na nakatayo, tatayo yun.
Bakit? Hmm. Oo. Hmm. <laughs> Oh. Babae, nakatayo?
Paupo eh. Hindi. Yung babae kasi, puno yung tren eh.
Oo, oo, oo.
Oo, nakatayo yung uh, babae, walang upuan.
Oo. Hmm. Oh, puno nga, kaya nga, kaya sinabi ko.
Eh, kahit na eighty-five years old na yun, tatayo pa yun at pauupuin yung babae.
Ah, eighty-five na, gentleman.
Ganon ka gentleman. <laughs> Oo.
Uh, babae lang.
Oo.
Eh, pare, doon natalo ang lolo mo.
Aba, bakit?
Mas gentleman yung lolo ko, aling maliit.
Ha?
Oh.
Babae, lalaki, kahit na mukhang maton, pauupuin. ninety years old to. Ah.
Ha?
Lahat, wala siyang pinipili. Tatayo lang yun.
Antindi naman.
Nakatayo na all the way.
Antindi naman pagka-gentleman ng uh, lolo mo talaga.
ninety anyos. Mm. <laughs> Ito na naman si two in one. Bye.
Hindi na naman kayo nadala.
Bakit?
Walang galang mga lolo nyo, no?
Walang galang?
<laughs>
Hindi gentleman.
Ano? Nagpapaupo nga ng babae. Eh, yung
eighty-five. Eh, ako ninety. Eh, kahit lalaki, pinauupo eh.
lalaki, babae, pinauupo.
Alam nyo ba yung lolo ko?
Oo.
Oh.
Kahit walang tao sa tren, hindi siya uupo.
Ano, ano, ano?
Kahit walang tao sa tren, hindi siya uupo.
Kahit wala raw tao, <laughs> hindi uupo.
Eh, sira pala ulo ng lolo mo.
<laughs> Sira. Two in one din yun, malamang.
Ano, nakasimangot ka pa.
Yung lolo mo, nasa tren kahit walang tao.
Ganun talaga.
Hindi na uupo.
Konduktor, konduktor lolo mo, konduktor.
Ah...
Hindi!
Hindi.
Hindi ganon.
Eh, bakit niya ayaw maupo?
Eh, ba't tayo mo upo?
Eh, paano siya uupo? May pigsa siya sa puwet.
Hmm. Natatawa kami sa kalokohan mo, ha?